Ba yung patay eh.
Tangina, patay ka na, kapatay. Dalawa yung tumama, oh.
May ipo-ipo na, may wave pa ni Raiden eh. Tama na, kaya kasagatan tayo ng Raiden. Pwede mag-dash si Yasuo kahit walang creep. Ha?
Ha? Hindi.
Pwede mag-dash na kailangan.
Hindi, papatayin kita. Huwag kang dumikit sa akin. Plat ako.
Oh, putang ina mo, may ano na, oh.
Static na first build.
Blade of the Ruined King mga
Old build yun eh, kaya nang tagal.
Tati.
Oh.
Sayang. Ganda na nun.
Ngayon kasi yung first build na kaya.
I E.
Sige.
Hmm, yung dalawang solid sa LOL.
It's the Grand Blade.
<laughs> At ang isa namang, anong tawag doon?
Wala, buhatin lang yan.
<laughs> Buhatin lang daw. Tinatrash talk.
Ano, trash talk.
Wala niya, ano ba yan? Romer ata yung Raiden eh.
<laughs>
Hindi ka trash talker, bobo naman.
Nagtatrash talkan, bobo naman pala. Yan ang mga adik sa LOL.
Ano mo pre, masakit yes mo.
Masakit yung baliw, inanuhan lang sila.
Kahit palayas din.
Nagkanda ulol-ulol na.
Kahit palayas din din din. Good yan.
Oo.
Yeah, wala, ang dami noon.
Tara, ubusin ko to.
Boom! No?
Oh. Ayan oh. Paano yan laro? Saturday off. Kaya nandito.
At putang ina niya, mali yung ano ko.
Ayun oh, mali pa raw.
Ano yun?
Ayun oh.
Dapat ano yun, third skill ano?
Mali daw. Pa pag nadad...
Awarded! Hayop!
Oh, ayun oh.
Mga bobo!
Pag nadadali ng kalaban, pag napapatay ng kalaban, sala daw ang kanilang ginawa.
Hindi sinabi. Pre, ano tayo ah? May scanner dapat. Wala tayong deward.
Kaya magdadala ito.
Walang scanner.
Mga bobo!
Ayun, mga bobo, natatrash talk na sila oh.
Bobo. Kali ka doon.
Trash talk. May sinasabi pang trash talk. Oh. Ayan oh. Nakikita nyo?
Butas! Putang ina. Oh. Ito na naman, nagla-lock screen ako kusa. Tangina Ragnarok to.
Bakit?
May galaw yung yas mo, <laughs> pre. May galaw yan.
Hindi lang. Hindi pa naman marunong mag-yas, pre. Don't worry. Sabi ko, tatry ko lang to.
Ay, dahil ko.
Ayun, hindi raw, ano, tatry lang daw yung yas.
Otoy, si Otoy!
Ang ganda nun.
Namo,
Wala pa.
Pre, Torion?
flat ka lang. Flat ka lang kasi.
Hindi ako kaya na, pre.
Ba't naka-static shield yung ano?
Ayun.
Yung yas.
Ano yun?
Pero mga kasi nga sa kanya.
Laning? Clear laning yun para mabilis ang laning.
Ah.
Para mabilis makarotate.
Kaya ako,
Mahalaga talaga sa Yas yun, pre, kasi hindi siya pwede mag-steady lane. Mabagal ang pag ano niya.
Oh, yun, naririnig nyo. Ah, guys, please subscribe to my YouTube channel and support.
Damn.
Thank you.